Uh, welcome back to my channel. Okay. Uh, dito sa YouTube channel ko po, ano po, uh, shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo, ano. At especially sa aking sa aming ano, uh, ka-G C at kay ano kay June Celine. Oh. At nagpapasalamat ako sa binigay niya sa akin. Ito, nalagyan ko na ng ano eh, ang queen, ng pinakatali. Yan, panggilit. Okay. Sinukuan po ito. Yan, sinabi sa akin, sinukuan po yan. Panggilit. Dahil ako yung nanggagamot po raw, no? Pero sila po yung mga tinuturuan ko. At ang G C ko ay ano lang po, uh, konti lang po kami. Yun po ang magiging totoong, uh, kung sino po yung matitira, yun magiging albularyo, no? Yun yung magiging mat na tinuruan ko na magiging manggagamot, nakakagamot na po sila. At talagang nagpapasalamat po sila. At ganoon din po ako dahil sila po'y nakinig, no? Ano po, maraming maraming salamat. Yung aking natutunan yun, eh, siyempre may pinanggalingan yun, especially. Maraming mala-, maraming maraming salamat kay Tata Magno, no? Kaya napunta ako sa second level. Dati lang din ako mababa po. Mababa lang ako. Ayoko nga pong itaas, no? Tama na po yung makatulong ako para hindi sila tabla ng kulam, barang, palipad hangin o engkanto, elemento maligno, no? Yun po yun. Kaya ko po sila, ginamot ko po muna sila at yung iba mga tinuruan ko. Hindi, kasi ako lang ang gising, konti lang ang ano, no? Ang mga sumali, no? Yun po yung mga inaadya talaga na makasali sa aking G C. Hindi po ako mahawak ng admin. No po, hindi po. Para hindi po ako masyadong ma, ano, marami po akong kausap na tao. Ah, maraming salamat din din sa bagong pasok sa amin na sa G C, ano, ito si Jomar po na taga Japan. Okay. Maraming salamat sa iyo, bro. Okay. Ah, mag-video call na lang tayo pag may time, no? Okay, maraming maraming salamat po sa, sa kanya. Okay, at siya'y nakapasok sa aming G C. Piling-pili po talaga, ano, at talaga pong gusto niya rin pong ma-, matutong manggamot. Ano po? Pero nanggagamot-gamot na po siya, pero hindi naman totally natututukan yan. At para may maibag, may mga naibabahagi rin po sa amin. Okay. Maraming maraming salamat sa kanya.
Na po. Maraming salamat sa kanya. Papaalis na po siya mamaya, papuntang Africa. Okay, ingat po, uh, bro. Ingat po lagi. Okay. Sana po yung makarating ka sa pupuntahan mo. Okay. Siyempre, uh, ano na lang tayo sa G C. Sa ating ano, video call na lang tayo, no? Pag may time. At ito, siyempre, yung mga bigay niya sa akin. Meron pa doon yung ano, yung ito ay Atardar. Sa likod ay Infinito. Dignum. Okay, maraming salamat po talaga.
Showing pictures that match.
Tsaka binigyan niya rin ako ng isang medalyon, no? Pino de Dios. Okay. Ayan. Oh, maraming salamat. At meron pa yung nandoon. Di ko na nakuha yung kamay ng ninyo. Okay, maraming maraming salamat. Lagi kang mag-iingat dyan, bro. Uh, sana magkasama-sama pa tayo pagbalik muli next year. Siyempre sa aking ka-G C, kay Victoria, kay John Ray, John Rex, kay, siyempre kay Ronnie, kay James, no? At sa, yan pa ba? Kay, at kay, ano, kay Joel, okay. Kay Rina, okay, shout out, no? At sa mga kasama pa namin hindi ko mabanggit ang pangalan, ano, pasensya na. Ah, uh, kasi talagang iniisa-isa ko, tinatanggal ko isa-isa, no? Kasi pag hindi talaga pwede, kaya matira matibay, no? Matira matibay ang maiiwan, ang siyang magiging manggagamot, no? Yun po yun. Na talagang nagano sila, no? Nag-effort din po sila. At siyempre, hindi ko rin naman sila uh, aanuhin, ano? Kumbaga, iniisa-isa ko silang puntahan kung dito lang na kayang daanan ng gulong ng motor ko. Yan. At binibigyan ko sila ng mga gamit. Yan. Napakaswerte nila, no? At talagang ano, hindi ako basta nagbibigay lang ng gamit. Talagang gusto ko matuto silang bilang isang manggagamot. Ah, nga pala, ito pa yung bigay ni ano ni ni June, no? Itong singsing na to.
Bumalik.
Oh. Ito po yung nakilala ko. Ito po yung nakilala ko. Sa tagal, no? Ang may-ari nito ay isang sundalo. Itong singsing na to. Kaya army yan eh. Unite, uh, Unite po uh, Army. Yan.
Unit, unit.
Unity, un, Unity. Unite.
Yan po nakalagay, tapos Army. Nakilala ko po talaga to eh. Itong singsing na to. Ako po may gawa nito. Noon pa, matagal na. Dati ang bato niya ni ano, uh, kulay pula o ruby, no? Tapos eh, tinanggal. Pinal, pinagawa sa akin ng sundalo. Hindi ko na mababanggitin ang pangalan, no? Tapos eh, hanggang sa napunta na kung saan-saan. Pasalin-salin na, napunta daw security guard. Kay, tapos pag ibinigay sa dito sa kay ano kay June, ano? Binigay sa akin. Dahil hindi naman daw niya isinusuot. Ako alam na alam ko kung ano laman ito dahil ako po ang gumawa nito. Ang laman po nito, dignum, uh, sinukuan, pandakake, yung mga yung kusot ng ano mga yan, tsaka mga pinagkayasan, tapos bato ara na nasa gitna, nasa loob. Yan. Ginawa ko kasi wala pong ibang magsusuot nito kasi ito'y galing sa army talaga dahil may nakalagay po army. Ngayon po nakilala ko, yan, kaya magpapasalamat ako kay ano kay John, no? Na, na ibinahagi niya uli sa akin, kaya sabi ko sa kanya, ang may-ari niyan sundalo. No, kasi army may tatak, walang ibang magsisingsing nito at walang mag, may tatak po kasi, may tatak. Kaya po nakilala ko tong singsing na to. Yan. <clears throat> Ngayon, ah, hindi ko na ano kasi bum, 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 bumalik sa akin eh. Kasi ito, bago ko ibinalik dun sa sundalo, kinonsagrahan ko, dinasalan ko yan. Yan, bago ko ibinalik sa may-ari. Hindi ko alam kung bakit niya, eh, siguro na uh, ibinig, eh, nakursunada rin sa kanya, binigay niya, mabait naman kasi yung taong yon. Yun. Kaya hanggang sa nagpasalin-salin tong singsing na to, hanggang sa na, bumalik ulit sa akin. Kaya alam ko ito eh. Hindi nga, hindi kasi, hindi kasi kikintab to dahil puro ano siya, yung kahoy, no, puro kahoy. Tsaka sa loob yung bato ara, tsaka yung kidlat na tinipak, maliit. Yeah. Pero dati barnisado yan, makintab ng barnis yan eh. Ngayon wala na yung pagka-barnis niya dahil sa katagalan na nga. Yan. May nakasulat po yan kasi sa tigkabila. Army. Okay. At uh, maraming salamat talaga. Ingat ka palagi, bro. Okay. At uh, doon sa mga ano no, yung mga matitira.
Ang tinatanggal ko kasi ay yung gumagamit ng hindi maganda, ano? Yung gumagamit ng sa kaliwa o nantitigal po. Yan, tinatanggal ko. Dapat yan igamitin mo sa masama. Halimbawa, kung nantitigal po ka, gamitin mo sa masama, huwag sa kasama mo. Yun po masasabi ko, no? Huwag sa katulad natin na gusto ring tumulong, no? Gamitin mo ang mga orasyon sa mabuti, huwag sa masama. Kasi may balik yan eh, no? Hindi pa na, ano, hindi pa naayon. May balik yan. Ginagamit mo sa hindi maganda ang iyong orasyon. Yan ay aking tinatanggal, no? Ang gusto ko, to, uh, maturuan kayo, matuto sa tama, hindi sa mali, no? Magkakaibigan tayo, pero wag po natin gamitin sa masama yung ating kaalaman. Gamitin po natin sa mabuti. Ang gumagamit lang ng mga ganyan, mga kaliwa, eh, no? Uh, kaya yun lang po masasabi ko. Uh, sana uh, may mga makuha pa akong ibang tao na talagang pwedeng isali sa aking G C. Mantakin nyo, sa dami kong ano ha, sa dami kong subscriber o mga kakilala ko kahit mag sa Facebook. Pero ang laman ng G C ko, ilang pirasong tao lang. Piling-pili. Dahil sila, yung ngayon-ngayon nakapanggagamot na sila. Kaya na nilang manggamot. Pero ginagabayan ko pa rin sila para manggamot sila. Kung ano lang po yung kaalaman ko. Wala po akong libro. Pero kung ano lang po yung kaalaman ko sa panggagamot, yun lang po ang aking ibinabahagi. Kasi para, ang ano ko talaga, ang gusto kong mangyari, mas dumami yung manggagamot kaysa mangkukulam, no? Marami pong mangkukulam, dahil pong mga ano, gumagawa ng masama. Yan po ang kailangan nating ano, uh, puksain, no? Sana uh, marami pa akong matulungan o ano, no? Hindi sa financial, no? Hindi sa financial, mahirap lang po ako. Hindi sa financial kita matutulungan. Matutulungan kita sa mga may sakit. Hindi rin po ako doktor, ano? Tandaan ninyo. Pero naniniwala ako sa doktor. Kasi pag yung talagang kailangan ng doktor, ipa-doktor ninyo. Hindi po kumu, ano eh, may sakit eh, albularyo, ano? Hindi po. Kung kinakailangan i-doktor, halimbawa nasugatan o napinsala na kung ano, eh, siyempre, doktor yan. No? Doktor kailangan yan. Na ano yan, uh, biglang nahimatay, siyempre, dalhin kagad sa doktor yan. No?
Pero kung yan eh, ano, at walang nakikita sa doktor at uh, clear, uh, no findings, pwede nyo na pong ipagamot sa albularyo, no? Paggamot sa albularyo. Kasi hindi naman lahat ng sakit ay nakikita ng doktor, no? Hindi rin alam, uh, hindi rin nakikita ng albularyo ang sakit pagdating sa mga pang physical o internal, no? Hindi nakikita yan. Kaya ang ano, halos patas lang, eh, no? Pero yung iba matataas ang pride, nahihiya sila magpagamot sa albularyo, no? Nahihiya sila. Yung iba naman, sinasamantala nila, kumot uh, donation lang, no? Sinasamantala kasi kumot donation lang, no? Mm, kasi sa ospital, libo, no? Hindi ko naman inaano yung sa ospital, no? Ne, kasi pag nagamot sa ospital, alam mo na, gastos yan, no? Sa ospital. Obligado ma ano ka. Pero may tinatawag nga tayong center, kung makakano kayo sa center at merong talagang nagbibigay ng gamot o nagche-check up ng libre, pwede naman po yun, no? Pero ang ano talaga, pag yung ano, at talagang yung iba kasi kaya nagpapaalbularyo dahil sa kakulangan ng pera, no? Kaya talagang kahit sa albularyo. Pero eto naman nangyayari. Pagdating naman sa albularyo, oo, donation nga lang. Pero pagdating naman sa pangontra, eh libo, no? Sa libo ko, ah, sa, sa pangontra ka naman babanatan, no? Kaya kailangan po, uh, tulungan po natin ang tao. Nakatulong ka nga, eh wala rin po. Eh wala, may sakit na nga yung tao, pinirahan mo pa. Yan po mahirap. Halos parang wala pong katarungan, ano? Parang walang katarungan ng tao. Yung may sakit ka na, pinirahan ka pa. Imbi, imbis na makatulong ka, ha? Parang, eh, wag pong magagalit sa akin yung mga tinatamaan, ano? Yun lang po hinihiling ko. Hindi po ako nagyayabang. Ayun po. Ang sinasabi ko lang po yung totoo. Ano, magpakatotoo po tayo, no? Meron talagang nanggagamot at tumutulong. Donation lang po talaga. Eh, ano, napapanood ko yan. As, bilib din na, bilib din ako kay, ano, kay Apo Philip, no? Kasi ako lahat ng mga sumisikat na albularyo, humahanga ako dyan, no? Lalo't donation lang ang binibigay nyo dyan. Hindi naman na may presyo, no? Yan, kanila, ano, basta mga maraming mga sisibol na mga manggagamot na magagaling na, magagaling, no?
Ako kasi hindi talaga ako nagpapa, ano, ah, pila, no? Hindi po. Ang ginagawa ko, kung saan lang po ako mapuntang lugar, papasyal ako sa ibang lugar. Kung may magpapagamot, gagamutin ko po. No? Kung may, may nagdo-donation bilang pang ano, gasolina, pamasahe, yan, o pangkain, para makauwi. Ganun lang. Kung saan ako mapadpad na lugar, yun, doon po, pwede ako manggamot, no? Nanggagamot din po ako dito sa bahay. Pag meron dyan sa mga kapitbahay at may ano, hindi nga nakikita ang sakit, pupunta sa akin, magpapagamot. Yan, ginagamot natin yan. Ganun po ang ginagawa ko, no? Kaya nga sa totoo lang, no? Ang totoong albularyo hindi po talaga yayaman, no? Pasensya na po sa tatamaan sa sasabihin ko, no? Ang totoong albularyo po ay hindi po yayaman. Pero tandaan ninyo, hindi po sila magugutom o ako, hindi ako magugutom. Ay yun ang tinatandaan ko sa sinabi ni Lola Ermitanya, no? Hindi ka yayaman dahil sa ganyang gina, ano mo, uh, gawain, ano? Hindi ka yayaman sa panggagamot mo, hindi ka yayaman. Pero hindi ka magugutom dahil yan ang sabi ng Diyos, no? Ngayon, wala po akong pinapatamaan. Yun lang po ang sabi sa akin. Ang ano, ang sa akin lang ay makatulong, no? Basta lagi kong sinasabi sa inyo kahit kailan, hindi po ako ang gumagamot, no? Ang Panginoon Diyos, dahil ako'y taong makasalanan. Inuulit-ulit ko lagi yan kahit sa ibang vlog ko pa, no? Inuulit-ulit ko yan. Hindi po ako ang nagpapagaling, ang Diyos. Kaya ang hinihiling ko sa, ginag- sa pasyente ko o yung ginagamot ko, magpasalamat kayo sa Diyos dahil ang Diyos ang nagpapagaling, hindi ako. No? Ngayon, kung kayo may hindi gumaling, no? Ibig sabihin, hindi ko po kasalanan, no? Ginawa ko lang po yung kaya ko. Ano po? Kasi pag hindi kayo gumaling ng pang-espiritual, kailangan nyo magpa-doktor, no? Yun lang po yun ang dapat magandang gawin. Pero alam ko kung ano, halimbawa ay may taning na buhay mo, ang sinasabi ko ganito, ah, ang laban ko ay fifty fifty. Pwede siyang mabuhay, pwede siyang mamatay. Ngayon, ganito na lang gagawin ninyo. Ipagdasal po ninyo ang kaluluwa niya o ipagdasal niyo po siya.
Ganun po. Hindi po natin alam kung kailan siya kukunin. Kaya pagdating mga isang linggo, dalawang linggo, wala na, patay na. Labas po ako doon, no? Ito pa ang isang mahirap. Kaya kailangan talaga, mantakin nyo, sa merong ano, nagtuturo, gamutan, ano, yung, napakagaling niya eh, napakagaling. Ay, hindi ako magpapa, magbabanggit ng pangalan, no? Sa totoo lang ha, hundred na tao, tuturuan mo pang spiritual. Sa tingin mo ba lahat yan ay magiging albularyo o manggagamot? Hindi. Dahil ang ginagawa ng G C lang nila sa mga tao niya, binebentahan niya lang ng gamit. No? Hindi ka makakapasok sa kanya kung hindi ka bibili ng gamit. Mali. Mali bro, mali. Kung siguro kung tinatamaan ka, pasensya ka na. Pero mali. Magme-member ka doon. Magkano member? May bayad. Mali. Pasensya ka na kung tinatamaan ka, kung sino ka man, no? Papasok sa'yo. Nasaan ang kabanalan ninyo? Nasaan yung pagtulong nyo? Wala. Negosyo. Negosyo yan. Para mabuhay ka. Ba? Pero mali. Dapat, ituro mo yung best mo para silang lahat. Eh, man daw, one hundred plus o two hundred plus ang tao mo. Sa lahat ba na yan ay magiging albularyo? O magiging manggagamot? Hindi. Kaya sinasabi ko sa inyo, ah, yung mga tinuruan ko, ilang piraso lang. Siguro mga siyam lang sila. Pero sinasabi ko sa inyo, marurunong na sila manggamot. Ah, marurunong sila manggamot. Marami nagtatanong sa akin ng mga, bro, bigyan mo naman ako ng ganito. Mga manggagamot na yun, ha, nangingi sa akin. Ha? Pero di ko pa banggitin mga pangalan, nangingi sa akin. Bro, pengin ang panggilit dyan. Bro, pengin pang ano dyan, pamako dyan. Bro, pengin pang... Hindi ko binibigyan. Ang binibigyan ko lang, syempre, yung nasa G C ko. Yung iba, pag nakakuha na, wala na. Alis na. Ganun lang eh. No? Eh parang ganito lang naman kasi yan. Para ka lang nag-aral, nag-aral ng grade six. one, two, three, four, five, six. Ibig sabihin, graduate. Pwede ka na umalis. Ibig sabihin, graduate ka na, okay ka na. Ibig sabihin, hindi naman habang buhay tayo magkakasama sa G C. Hindi po ba? Kailangan mo nang magsarili, manggamot ka na ng sa iyo. Pero tandaan ninyo, tumanaw kayo ng utang na loob, no? Sa mga nagtuturo sa inyo. Dahil kung hindi siya nagturo sa inyo, hindi kayo matututo.
Siyempre, huwag yung ano, kasi ganito nangyayari. Bibili sila ng omo, no? Hindi mapagana. Tapos pupuntahan ako. Hihingi ng orasyon o dasal para mapagana lang yung kanilang omo. Ang sagot ko ganito. Eh di kung ano sa, kung sino yung, kung saan ka bumili, doon ka magpaturo. Doon bumili ka eh. Hindi ka sa akin bumili. O, di doon ka magpaturo. Diba? Mm. O, ngayon eh, magtataka ka, napakagaling nun, pero bakit hindi ninyo mapagana ang omo nyo? Kasi may kulang. Kulang ang dasal ninyo kahit sabihin nyo kahaba-haba niyan, kahaba, ihabaan nyo pa ng habaan nyo yung poder pondo ninyo o yung mga dasal ninyo, habaan nyo pa. Kulang. May kulang kayong isa. Pero hindi ko sasabihin sa inyo, sa mga ka-G C ko lang sinasabi yon kung bakit nakakapagpagana. O, merong nakakapagpagana dahil sila bertudes. Ano po? Pero tandaan ninyo, kulang. O sige, i- i-ano na natin yan. Ah, para medyo mabahaba naman yung oras ko dito sa video to. Okay, sasabihin ko na kung ano ang kulang. No? Pag sa ating mga Katoliko, paano tayo mag-antanda? Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Tatanungin ko kayo, nasaan ang ina? Nasaan ang ina? Wala, di ba? Kasi ang iniisip ng Katoliko si Maria eh, no? Mali po kayo. Si Inang Pinita, ang ina ng ating Panginoong Hesus. Ang Inang Pinita. Nung nilalang ang pamilya Sagrada, Sagrada Pamilya, pag nung si, inilalang sila, Diyos Ama, Diyos Ina, at si Panginoong Hesus. Tatlo. Ngayon, bakit mo iwawala ang ina? Bakit nyo iwawala ang ina? E nilikha ng Diyos yan. Ng Amang Pinito, nilikha yan sila. Pawis nga lang sila. Yan ang hindi na nila matanggap sa Bible, no? Kasi hindi naman nakasulat sa Bible. Yan ay nakasulat sa lihim ng karunungan, no? Ngayon, tinatawag na ano, uh, pamil- Sagrada Pamilya. Ano ba ang Sagrada Pamilya? Ang Ama, Inang Pinita, Panginoong Hesus. Kasi sa taas pa lang, nilalang na si Panginoong Hesus bago siya ilalang sa lupa. Na ipina, ang naging ina niya ay si uh, Inang Maria.
Santa Maria. Inilang lang siya rito sa mundo para tumubos ng kasalanan ng tao. Ngayon, bakit nyo iwawala ang ina? Kailangan nyo. Kaya kami, pag nagdadasal kami, sa pangalan ng Diyos Ama, Diyos Ina, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Kompleto. Ngayon, mapapagana mo ba? Dahil, ano eh, kasi yun ang nakalagay doon sa kahaba-haba ng general devotion ninyo. Ang haba-haba. Sa akin, maiksi lang. Maiksi lang po, pero kompleto yon. Dahil may ina. Ayun po ang sikreto. Para makapagpagana ka. Sana po naiintindihan niyo po ako. Hindi po ako sa nagmamagaling o nagyayabang, ano, pero yun lang po nalalaman ko. Maniwala naman kayo sa hindi, wala po akong magagawa. Okay guys, sana yung naibahagi ko sa inyo, sana po tandaan ninyo, no? At ang mga karunungan sa kabutihan, gamitin nyo laban sa kasamaan. Huwag po natin gamitin sa mabuti, eh, ititira mo rin sa mabuti, no? Itira mo sa masama, no? Sana po may na konting naintindihan ko sa mga sinabi ko. Hindi po ako sa naninira o nagyayabang. Yun lang po nalalaman ko, maliit lang po ang kaka- kaalaman ko. Hindi po malaki ang kaalaman ko, maliit lang po. Ano po, hindi ko para ipagyabang ang aking sarili. Hangga't maaari, ibinababa ko ang aking sarili. Hindi ko kailangan itaas ang aking sarili. Kaya hindi nga po ako, ano, hindi nga po ako nagpapapila. Ayoko po kasi hindi ako makakapaglaboy, hindi po ako makakagala. Ano po. Pero doon sa pinupuntahan ko, nakakapanggamot ako. Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. Ano. Huwag kalimutan, subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin ang notification bell para lagi kayo naka-update sa mga ibinablog ko. Okay, at sa mga paghahunting ko, at sa mga gamutan ko. Pero yung iba, hindi ko kasi inilalabas. Yung iba ayaw, no? Binib, uh, kailangan po nating anuhin yung ano nila, uh, yung kanilang desisyon kung ilalabas ba sa sa vlog o hindi. Kaya konti lang po yung mapapanood nyo sa video kong gamutan, no? Kasi ayaw po nila. Sa totoo lang, ang dami ko na nagamot. Hindi naman ako nagpapagaling, ha, ang Diyos. Ibig lang sabihin, marami na akong natulungang tao pang-spiritual. Ah, uh, hindi nga lang po inilalabas o ibi, inilalabas yung video ko sa ano. Ayaw nila. Binibigyan ko yung ano nila, ano, kasi sa kahiya, oh, hindi naman sa kahiyan, ah, malala, ayaw nilang malaman, no? Na nagpagamot sila ng gano'n, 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 merong gano'n, merong ayaw, no? At ang isa pa, Ah, sa atin po, ano, pwede nating, pwede po tayong manggamot ng kahit anong relihiyon. Ano, wag po kayong mamimili. No? Maging born again yan. Ah, may, kasi may ang mga yan, di mga halos yung iba hindi naniniwala, yung iba naniniwala, no? Maging born again yan, saksi ni Jehovah yan, kahit ano pang relihiyon yan, iglesia pa yan. Iglesia, may ginamot ako, iglesia, no? Kasi ganito lang ang sinasabi ko sa kanila. Ano po ba ang sinasamba ninyo? Ang Diyos Ama. O, ganun din po ako. Diyos Ama rin po sinasamba natin. Ibig sabihin, pwede kong gamutin yung, yung pasyente. Kahit siya'y iglesia, ako'y Katoliko. Ganun po yun. Kaya naintindihan nila ako. Ah, kaya pumayag sila, gamutin ko. Ganun po. Maging born again. Kita yung born again doon. Sila, ano, sila Nanay Bibin, mga born again yan. Pero ano, ginamot ko yung anak niyan. Diba? O yung may, may mga saksi ho ba akong ginamot? Hindi po nababase yan sa relihiyon o sa paniniwala. Ano? Isa lang po sinasamba natin, ang Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, no? At ang ating Panginoong Hesus. No, yan po. Kaya magkaisa tayo sa pang-spiritual sa Diyos Ama, ano? Isa lang po. Kaya pwede tayo manggamot kahit ano pa siyang relihiyon, no? Kahit ano pa yan, kahit Muslim pa yan. O kasi, sino ba yung ala nila? Diyos Ama pa rin yun. O, hindi po ba? Kaya wala po tayong pinipiling ano, uh, yung humihingi ng tulong, no? Na dapat natin tulungan na mapagaling. Kung ang sakit niya ay pang-spiritual, no? Pero kung pang-doktor ang sakit niya, ay wala po akong ano, uh, ma, may tutulong pang, pang-doktor kasi hindi po ako doktor. Hindi naman po ako nakagraduate sa medisina o doktor na ano. Hindi po. Ganun po. Okay, maraming maraming salamat po. Tumahaba na naman ang aking kwento. Okay, uh, huwag kalimutan subscribe ang aking YouTube channel, pindutin ang notification bell para lagi po kayo naka-update. Ano po? Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.